Ang orihinal na kasalanan. Maaari mong kainin ang bunga ng kahit anong puno maliban sa punong iyon. Sabi ng Diyos, kapag iyon ay ating kinain, tayo'y mamamatay. Ngunit noong wala si Adan, may masamang ahas na lumapit kay Eba.
Nasubukan mo na ba ang masarap, malasa at malinamnam na prutas sa punong iyon?
Ayon sa Diyos, hindi namin maaaring kainin o hawakan ang prutas sa punong iyon. Sabi niya, maaari kaming mamatay kapag ito ay kinain namin.
Ha ha ha! Sinabi iyon ng Diyos? Hindi, hindi ka mamamatay. Alam ng Diyos na kapag kinain mo ang prutas na iyon, ikaw ay magiging katulad niya. Mamumulat ang iyong mga mata at malalaman mo ang pinagkaiba ng mabuti sa masama.
Paunti-unting tinukso ng masamang ahas si Eba patungo sa puno.
Ipinagbabawal ito ng Diyos!
Sapagkat ayaw niyang maging katulad niyo siya. Ang prutas ay magagawa kang gawing malakas at makapangyarihan tulad ng Diyos.
Babae, nasaan ka? Ibinigay ni Eba ang prutas kay Adan, at nang kinain ni Adan ang prutas, siya ay naging makasalanan.
Oo.
Oh!
Pagkakain ng prutas, napagtanto nila na sila ay nakahubad. Binalutan nila ang kanilang sarili ng dahon. Adan, nasaan ka? Nandito, nandito ako. Ako'y nagtatago sapagkat ako'y nakahubad. Sino ang nagsabi na ika'y nakahubad? Kinain mo ba ang prutas na aking ipinagbabawal? Binigyan ako ng prutas ni Eba at uh, eh, kinain ko ito.
Babae, ano ang iyong ginawa?
Ako'y tinukso ng ahas.
Ikaw na nanloko at nanlinlang ay mapaparusahan. Ikaw na ngayon ay gagapang na lamang at kakain ng alikabok habang buhay. Ikaw na ang pinakamababang uri ng hayop. Ikaw at ang tao ay magiging magkalaban habang buhay. Babae, ang pagsilang ng isang sanggol ay magiging mas masakit dahil sa iyong ginawa. Ang lalaki ang mamumuno sa iyo. Adan, ako ay lubos na nabigo sa iyo. Mas nakinig ka sa babae kaysa sa akin. Ginawa mo ang aking ipinagbabawal. Dahil diyan, ikaw ay magsisikap at maghihirap upang makapagbigay ng makakain sa iyong pamilya. At sa wakas, ikaw ay mamamatay. Ikaw ay uuwi sa lupa. Sapagkat sa lupa ka kinuha, ikaw ay alabok, at sa alabok ka uuwi. Ikaw babae ay tatawagin ko na Eba, dahil ikaw ang magiging ina ng sangkatauhan. Ang sangkatauhan ay magiging tulad natin na may kaalaman sa lahat ng mabuti at masama. Hindi sila muling makakakain mula sa punong kahoy ng buhay upang mabuhay magpakailanman. Sila ay itataboy ko mula sa halamanan ng Eden. Si Adan at Eba ay binihisan ng Diyos at ipinagbawal sa kaligayahan at kalwalhatian na dulot ng paraiso. Sila na lamang ay maninirahan sa kagubatan. Nagpasiya ang Diyos na ilagay ang mga anghel sa pintuan ng halamanan ng Eden at ang isang nagniningas na tabak na umiikot upang ingatan ang daang patungo sa punong kahoy ng buhay.